Hi! More chika na naman tayo! And the Ate Len, eto, alam nyo ba, Yilmaz Bektas confirm na dadalawin si Ruffa Gutierrez dito sa Pinas? Ay mga kachika, alam nyo ba, confirm talaga na bibisita nga dito sa Pilipinas ang Turkish businessman na si Yilmaz Bektas para dalawin ang dating asawa na si Ruffa Gutierrez at ang kanilang mga anak. Mismong si Yilmaz ang nagbalita nito sa pamamagitan ng kanyang social media account pagkatapos ngang magkwento ni Ruffa about her last conversation. Ayon sa actress, balak daw ni Yilmaz na magpunta dito sa Pilipinas para magkita at magkausap sila ng personal at muling makasama ang dalawa nilang anak na sina Loren at Venice. Sa Instagram story naman ni Yilmaz, last March 16, ibinahagi nga niya ang pagbisita sa bansa pero hindi niya binanggit kung kailan ito mangyayari. Uy, baka sorpresa. Kaya alam niyo ba, mga kachika, nauna nga rito, nabanggit ni Ruffa na okay na okay ang relasyon nila ngayon ni Yilmaz bilang mga magulang ng kanilang mga anak. Well, sabi pa niya, it's been 2 years since they've been reconnected with their father. Sabi ni Ruffa, happy siya na kung saan mayroon na namang connection ang kanyang mga anak sa kanilang daddy. Kaya, alam niyo ba, sa tanong kung bakit boss ang tawag sa kanya ng dating asawa, kasi ako ang boss niya, hindi siya makakahanap ng isang katulad ko. Yun ang sabi ni Ruffa. Hahanap siya ng hanap sa buong mundo. Okay, as a matter of fact, sabi pa, he wanted to propose and get married to me again. Yun ang sinabi ni Ruffa. Sabi naman, it's this a joke? Oh no. Sabi pa, invite you to be in a trend with me. Okay, yun mga kachika. Bibisita si Yilmaz para kay Ruffa and of course, para naman sa kanilang dalawang anak. Aabangan natin ang update. Okay, thank you so much. Yan ang ating chika ngayon mga kachika. And the Ate Len, ti amo, I love you.